Nausab karon ang panglantaw sa pipila ka tricycle operator sa GenSan gumikan sa panawagan sa labaw sa komitiba sa transportasyon nga mulukat nagprangkisa samtang ginaduso usab ang transport modernization sama sa e-trike. Sumala sa chairman sa usa ka grupo nga si Rooney Labajo, dili na sila mulukat og prangkisa nga ginatanyag sa local government unit sa GenSan.
Among matubag ni ana, kami sa among grupo gina sukad pa sa una, gina pangayo gina namo nga makakuha mi og prangkisa. Pero naa man gud gipirmahan ang ato ang presidente about sa EBIDA law tong RA 11967 yata to. Paano na to makuan aning kining sige pagtaas sa gasolina. So naisipan namo habang nga naa sa may tricycle, dili usa mi magkuha og prangkisa.
Samtang ang mga miyembro sa Purok Balunto, Barangay Labangal, GenSan Rider wala pa usab nakalukat og prangkisa apan gusto nila nga magka-franchise aron makalikay sa dakop sa National Highway.
So kining ako private pa na siya, sir, pero sa ako ang kabahin mas maayo kung mag-franchise kay mao man atong paginabuhian for the sake nga murag legal bitaw atong kuan, mag counterpart pud ta sa atong panggobyerno para legal ang atong pagbiyahe.
Mas nindot man ko nang kuan kanang di franchise para di ta kuan ba, di ta sitahon. Kuan dapat magkuha og franchise unya para naamoy kuan.
Para legal.
Para legal ba.
Kahibulan nga sa kumpirmasyon sa labaw sa komitiba sa transportasyon sa Sangguniang Panlungsod nga si Kagawad Dominador Lagari Jr. ana na sa dulan 2,000 ang naaprobahan nga aplikasyon sa mga mokuha og prangkisa. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigadier Jason, Brigada News.